Calibago Complex, SM Lipa, Malvar, Tanauan, Santo Tomas. Ito po ang tamang sakayan sa labas ng Yellow Gate. Pala-Pala Cavite, Calibago Complex, Lipa, Malvar, Tanauan, Santo Tomas.
Good morning. Batangas.
Ang tamang sakayan sa labas ng Yellow Gate.
Oh, layo na iniikutan. Pa, dito ba tayo dati? Ayan, good morning, good morning po sa lahat. Ngayon eh kami maagang biyahe. Puntang Abra de Ilog. Ayan. Punta po kami ngayon sa Abra de Ilog, Mindoro. Yo! Bili na kami. <laughs> Andito na kami sa loob, bibili ng ticket. Na mabilis si Sister Cecil. Punta po tayo ng Mindoro, Abra de Ilog. So mula po ang mga 2.5 hours daw po ang biyahe bago makarating sa Abra de Ilog. So yan, nabili na po si Sister de Cecil ang ticket namin. Ayan, ayan. Oh. Ayan. Marami dito sa sakayan o mamimili ka. Pero ang sasakyan namin ay Montenegro Lines. Good morning, good morning mga kamisyon. Ngayon po ay kami nandito sa port, Batangas Port. So papunta po kami ng Abra de Ilog. Ang sasakyan po sana namin is pang alas 5 ay wala daw. Kaya ngayon maghihintay kami ng pagkatagal. Antok na antok na ako eh. So ang susunod po ay 7 a.m. ang trip. So mga alas 5 pa kami pwedeng kumuha ng ticket. Kaya sleep muna tayo.
Okay, samahan niyo po kami. Punta tayo sa San Jose. San Jose Mindoro po. Kaya maya-maya pa tayo bibili ng ticket. Sister Cecil ay umalis. So yan mga kamisyon, nakabili na po kami ng ticket. Sister Cecil po ang bumili. So dahil nga po tayo ay may discount, ang ating ticket ay for senior citizen. So 409 ang ating pamasahe simula dito hanggang Abra de Ilog. Ayan nga po at kakaunti pa ang pasahero. Bumili rin na rin po tayo ng ating makakain. Lugaw at tubig. Saan tayo? Pwede? So yan, nandito na po kami sa loob. Aray. Oh, yan. Thank you. Thank you. Ayan po, malapit na po kami dito. Pupundo na. Nandito na po kami sa Abra de Ilog. Ayan. Oh, ayan na. Andito na po kami ngayon sa Port of Abra de Ilog. Ayan. Aalamin natin bakit tinawag na Abra de Ilog. So mula po dito hanggang dun sa aming venue na pagmimitingan is 2.5 hours pa rin ang biyahe. Kaya malayo. So, okay, baba na po tayo.
Ang sarap ng tulog. Ganda pala dito sa labas. Hello, nandito po ako sa kahuli-hulihan. Ayan. Kalola pa. Bababa na tayo dito. Nakababa na po. Oops, matatalapit pa ang isa. Yan, daming malalaking sasakyan. Oh. Ating nasa hulihan, oh. Ah, liit ng daan. Ano, liit-liit. Ito po, may mga tali para hindi siguro mag-move ang sasakyan. Wow, it's hot. Wow, mainit.
Ay, are, mga di are, baka maipit na rin.
<laughs> Malayo-layo din ay. Ay, nakakatulog.
ABSJ.
ABSJ daw ang van. Sana na may nandini.
Seminary, oo, Seminary Bishop Residence, Mabini Extension, Barangay Labangan. Oo, doon po kami pupunta.
Sigurado.
Nakakatuwa ka, hinahanap ng lagi siya ng mga ano. Hinahanap ni Father. Binibilihan siya ng kanyang ano. Yung isang araw, wala nung kay Father ko na ano. Dumating kay Jake.
So, ayan nga po, at sa haba ng aming biniyahe, ayan, ay nakakatulog na ang aming dalawang kasama. Super layo po. Pero ang maganda po, napakaganda ng daan. Hindi paliko-liko, talagang sementado na lahat. Yan. Tuloy lang po tayo, biyahe-biyahe lang po tayo. Nakakainip din nga naman. So, ayan po, talaga namang napapasarap ng tulog aring dalawang taga-Infanta. Taga-Infanta po ang aming kasama. So, dahil po nga sila ay magdamag at maghapon ng nagbabiyahe, kaya ayan, nahiga na sila sa sasakyan. Kaya ayan, sarap ng tulog nila. So, ayan, malayo-layo pa nga rin po ang aming pupuntahan. See you na lang po mamaya ulit. Bye! So, ayan po, at nagising na ang aming dalawang kasama, pero tuloy pa rin ang aming biyahe. Ano gan layo ng aming pupuntahan. So, kaya yan. Okay. Pero ang salamat sa Diyos at kami ay nakarating dito sa Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Ayan. So, ayan nga po, at nagpagasolina na kami.
Dahil sa layo naman ho ay talaga namang naubos ng gasolina. So yan, so si Father po ay nagpagasolina. Yan, tuloy na naman kami sa biyahe. Ayan, kikita nyo po, napakaraming palay dito na binilad. Kaya dito po nanggagaling ang karamihang bigas sa Lipa. Ayan. Makikita nyo po yung mga sako na nakalagay na Mindoro ay dito pala galing. Ayan. So, simula ko kanina pa po kadami ng nagbibilad at kadaming nagbibilad nga po gawa ng parang nagbabadyang umulan. Ayan. So, sa haba ng aming nilakbay po ay talaga namang salamat sa Diyos, nakarating din.
Salamat po, Padre.
Salamat po.
Mag-CR lang tayo.
Dito na tayo.
Wala na naman?
San Jose.
Hindi pa pala dito mag-CCR lang.
Hindi na pala to?
Ha?
CCR lang pala tayo.
At nakarating din. Sabi ni Ate Elma, nasan ay eto, kararating. So yan mga kamisyon, salamat sa Diyos at kami nakarating. Ito po ang aming tutulugan. Ayan, tigi isang kwarto po kami. Thank you po and God bless you.